Teka, ako ba'y photographic couple? Baka, eh, gusto mo yun na lang, pagbutihin na, na pagbutihin na natin yung iyong kinawiwilihan yan.
Nasaan na yung iba?
Ha? Uy! Idalhin mo pagkain, wala na ba pagkain? Doon yung pagkain doon, yun, yung marami roon, yung mga bag, uh, uh, pail na maliit.
Mayroon.
Doon yung mga trick. Uy! Uy! Hindi ko. Pakigupit, pakigupit. Tara doon yan, pagka pumasok si Cookie, ang potro, papasok yan.
Halika na, bye, Bor!
Yan. Oo, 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 oo. Away yan. Lalaki sa lalaki yan.
Takot si Bag.
Walang narration yan.
Kulong si Bagsik. Ano, nahiringinan ka na. Ayaw kainin na.
Hmm. Ano, kailangan mo pa?
Di nakatikim si Bagsik. Ay, si ano. Pangalan nito si Pyoko. Naagawan eh.
Hmm, talagang pinabaya niya.
Ah, pinabaya niya.
Oh, hindi pa siya sanay sa pagkain yun. Eh, mabigat kapag ako nakakalmo to. Oh, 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 ikaw. Nasaan ang aking, ang aking mapagmahal? Ito, mapagmahal eh.
Ah, mahal na aso. Mm-hmm. Oh, ikaw, ito, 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 si, ito ang selosa. Mm-hmm. Mm-hmm. <laughs> Oh, oh. Kita, kita mo pagka maganda ito. Ito, ginawa mo. Oh. Kaya susunod, eh, nakita mo na.
Si ito, ito si Charcoal, oh, si Charcoal. Hindi mo bina. Yan, yan.
Charcoal.
Ayan.
Halika, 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 halika. Halika, halika, halika. Oh, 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 oh. <laughs> Oh, oh, oh. Ano? Hmm. Eh, oh, oh, oh.
Oh, si Charcoal, ang ganda ng pagkagupit, oh.
Hmm, ganun ba? Oh, hindi mo kasi kinalbo yung harapan.
Ah.
Hmm. Ito, maganda ng gupit, maganda na gupit nito, oh. Si Bible, oh. Hmm. Pang model ng ano niya, pang dog show na gupit niya. Mga kailangan gupit, pag-aralan, pang dog show. Hmm. Gana ako, oh.
Si Papi ko, hindi mo binuhat.
Capricorn.
Ayan, oh.
Nasaan si Papi ko?
Ayan, ayan, ayan.
Silaki. Hmm. Oh, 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 oh. Halika. Oh, oh. Mm-hmm. Ito ang aming hit. Oh. Ito ang nasa mating period. Oh. <laughs> Hmm. Hmm. Halika, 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 halika. Halika.
Pyoko! Pyoko! Di pa siya sanay.
Yung, yung, una mo na ano para
Di pa siya sanay.
hmm, pagka nakita mo, gaya yan ang magulang, yan ang, yan ang nag-iitlog sa atin. So, kuna mo na picture. Hmm. Hmm. Ayos na, kaya kailangan makarami ng gawa.
Oh, Pyoko, ayan na. Pyoko, lapit na.
Oy! Dito, dito, dito. Good morning, good morning guys. Ayan si Pyoko. Ayan ang stud namin na lalaki. Ito naman si Papi Corn. Naghihit. Naghihit po si Papi Corn. He! Ang ingay mo eh. Di ka pwede. Ang kulit, ang kulit, ang kulit ni Colonel. Makulit si Colonel. Ito, kinulong kasi makulit. Makulit si Bagsik. Please subscribe my channel guys, Yere Vlog, and please don't skip ads.
Thank you so much guys. Thank you mga subscriber, yung mga hindi pa nasa-subscribe na nanonood ng aking vlog. Thank you, thank you. God bless po sa inyong lahat. Patuloy po kayong ingatan at gabayan at puno ng biyaya ng Diyos. In Jesus' name. Amen. Ayan guys, so nag-hit po ang aming puppy corn. At ito ang kanyang lalaki. Si, yan po ang kanyang boyfriend ni Puppy Corn. Si, pag, ano pangalan mo? Pyoko. Yan po guys, si Pyoko. No, ganda-gandang Pyoko eh. Pyoko, Pyoko. Ang Pyoko yung Pokoy. Ang Pyoko, Pyoko. Ang Pyoko, Pyoko.